Ang Palasyo Malacañang ay wala pa raw natatanggap na request para naman sa pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon yan kay Undersecretary Claire Castro. Alamin natin ang update niyan mula kay Bombo Annalie Soberano.
Bombo Dennis, hanggang sa ngayon wala pang malinaw na sagot ang Palasyo ng Malacañang kung mapagbibigyan sakaling humiling ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na maibalik siya dito sa Pilipinas. Lumabas kasi ang usapin matapos sabihin ng legal counsel ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na kumpiyansa siyang makakuha ng pansamantalang kalayaan ang dating Pangulo bago ang confirmation hearing niya sa Setyembre. Ayon naman kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, wala silang natatanggap na anumang kahilingan mula sa kampo ni Duterte o kay Kaufman. Paliwanag pa ni Usec Castro, saka lamang ito magtatalakay kapag meron ng official request na naipasa sa Malacañang ang kampo ni Duterte. Pakinggan natin ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Wala pa pong request kami natatanggap. It's so hypothetical right now. So, magbigay muna.
Samantala, isang Memorandum of Agreement naman ang nilagdaan ng Department of Environment and Natural Resources kasama ang National Grid Corporation of the Philippines at ilang lokal na pamahalaan sa Bohol para sa pagtatayo at pangangalaga ng 243 ektaryang forest plantation sa loob ng 3 taon. Layo ng proyekto na maibalik ang forest cover ng lalawigan at magsilbing panangga laban sa soil erosion at pagbaha. Ayon kay NGCP President Anthony Alameda, na bahagi ito ng kanilang pagtulong sa mga programang nakatuon sa reforestation at environmental sustainability, pati na rin ang mga inisyatibo ng local government units para sa kalikasan. Ang nasabing programa ay pagtugon din sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magtanim ng mas maraming puno bilang pangmatagalang solusyon laban sa mga pagbaha at epekto ng climate change. Sa kasalukuyan, malaki kasi ang issue ang nararanasang malawakang pagbaha dahil sa mga palpak na ghost flood projects sa ating bansa. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.